Pipiko na ako sa'yo. Gusto mo mawala ng kanang paa? Ha?
Relax lang, boss. Ginagawa ko na lahat ng makakaya ko eh. Hindi naman madali itong pinapagawa ninyo eh. Ma'am, kausapin niyo naman yung kasama niyo. Wala naman takutan.
Ewan ko sa'yo. Alam mo, bahala ka na dito. Parang wala naman silbi to.
Okay.
Teka lang, ma'am. Huwag niyo po akong patayin. Napasok ko na yung system ng pathology clinic.
Tingnan mo nga yan. Baka niloloko tayo nito.
Ito na. Andito na yung file. 0% probability of paternity between the baby and the alleged father.
Ano ibig sabihin? Tagalogin mo kasi sa akin.
Ano ka ba? Tama yung hinala natin. Hindi si Jordan yung tatay.
Ibig sabihin, ako nga yung tatay. Sabi na eh. Sabi na ako ang tatay na dinadala ni Cristy. Magkakaanak na kaming dalawa.
<laughs> Kaya buti na lang talaga kumuha na ako ng print ng result.
Bakit? Anong plano mo?
Eh, hindi ba halata? Di ba pineke nga nila yung test result? Kaya nga akala ng lahat si Jordan yung tatay ng pinagbubuntis si Cristy. So kailangan isampal ko rin to sa pagmumukha nila. Kagaya ng ginawa sa akin ni Jordan. Yung pagsampal niya sa akin na sa kanya yung bata. <laughs> O sige na. Puntahan ko si Jordan. Bumaba ka na muna. Ano, baba na?
Sandali lang. Sarah, huwag ka magpadalos-dalos.
Ano magpadalos-dalos? Eh kaya nga natin ito inalam, di ba? Para ipakita sa kanila kung ano yung natuklasan natin. Ano, kailan ba tayo kikilos? Paano natin mapaghiwalay yung dalawa?
Uy, gaano ka ba kasigurado dyan sa i-expose mo? Paano kung alam pala talaga ni Jordan yung totoo? Imposible namang hindi dahil lagi sila magkasama ni Cristy. Paano kung magkakontsaba silang dalawa para pekein yan? Para patahimikin ka? Para patahimikin ako?
Ito ang pruweba. Ngayong alam mo na yung katotohanan, baka pwedeng tigilan mo na yung panggugulo sa pamilya ko.
Mga walang iya sila. Mga desperado!
Alam mo, walang mangyayari kung magiging emosyonal ka.
O paano gagawin natin? Ha? Paano natin sila mapaghiwalay?
Si Cristy. Kakausapin ko si Cristy. Kukumbinsihin ko siya na sumama na sa akin.
Tutal, may karapatan ako dahil ako ang ama ng dinadala niya.